Yun mga boss, dito tayo ngayon sa Ritz Carlton. Dito na naman umadin ng big party yung madam ko. Maliwan, ay malidilim pala pag naka-wide. Yun, ganda dito mga boss oh. Wala naman security. <laughs> Ganda sigurong pa pasukin ko nga <laughs> dito. Wala naman security. <laughs> Mag-round lang ako. <laughs> Kunwari, kunwari may ipipick up. <laughs> Ayan, ganda mga boss. Kunwari may ipipick up lang ako. Kaso wala pala. Kaya diretso na lang ako. Ayun. Yung pala <laughs> mag-ano lang ako. Hahagip lang pala ako ng video. <laughs> Ayan. Laki dito eh. Naalala ko dati nung nag-event. Yung parang itong ano na yan. Um, building na yan, parang ano siya. Yung gumuguho. Kung pwede lang sanang mag U-turn eh. Sa bagay pwede tayo. Kaso baka mapansin na tayo ng security. Kasi mara ay oo. Dami ditong ano kasi. Daming tawag <laughs> dito. Daming daming C C T V mga boss. Mamaya na lang siguro. Sayang, ganda pa naman sana dito. Pag nag-round ka. Eto, tignan mo tong gate oh. Sobrang laki oh. Gate pa lang to mga boss ah. Ba, entrance pa lang to bago ka pumasok. Sobrang laki. Grabe naman kasi yung C C T V. Sandamakmak. Okay, nakalabas na tayo mga boss. Uy, si ma'am. Yan, bali pupunta tayo ng Jarir Bookstore. May bibili tayo. Bibili tayo ng cellphone.
Jarir. Yun, itry ko rin mag ano. Itry kong gamitin yung neck, ano doon, neck mount. Try ko kung hindi ako mahihiya kasi hindi ko naman, hindi naman ako nagba-vlog eh. Nakasuot lang sa neck ko kaya hindi naman yata nila mapansin. Saka yung GoPro naman, naka, pwede mo yung ano, i-hide yung video mo, nag-auto ano siya, parang nagko-close pero continue yung recording. Mamaya sana hindi bawal yung ano, medyo, uy, ano meron? Ba't nag-hazard kayo? Traffic? Huwag naman sanang aksidente. Nako. Dito pag nagka-traffic dito sa King Khalid, malala. Pero pag nagka-traffic dito, malamang aksidente yan. Time check nga pala mga boss, nine twenty-five. Ako, hindi pala ako nagdala ng tubig. nine twenty-five P M. Ano meron? Bakit? Bakit nagka-traffic dyan? Tatawag na lang sa akin yung madam ko. Ibig sabihin, mas malala pa to sa ano, pinakamababa na naman ito, alas tres. Grabe.